Required talaga pag kinilaw, wag suka. Kung hindi, tuba ang gagamitin. Ito na yung ating sinuglaw. Mm. Hi po!
Hello po.
Bukas lilipad kami ni Hubby Rye ng Amerika at mga two weeks kami doon. At syempre, since matagal-tagal kami doon, I'm very sure mamimiss namin yung Pinoy food, yung authentic talaga na Pinoy na panlasa. Kaya naman, magluluto ako tonight, uh, last dinner namin bago kami lilipad ng Amerika. Magluluto ako ng sinigang na salmon or salmon. Yes, not salmon, but salmon. Sinigang na salmon and sinuglaw ko, yung inihaw na uh, baboy na hinaluan ng kinilaw. Meron akong malasugi dito. Magdi-defrost lang kami ni Ate Rose. Kami ang magluluto ni Ate Rose at tutulong din si Lindy mamaya.
Opo.
Kasi si Hubby Rye ay nasa office pa kasi ang dami niyang tinatapos na work bago kami lilipad ng Amerika. Ayan, let's go! Ako'y magmamarinate muna ng ating baboy para ihawin ni Lindy. Actually, maraming iba't ibang way na mag-ihaw ng baboy. Sa akin, sisimplihan ko lang ng asin at paminta. Pero gusto kong maraming maraming paminta. Ito lang oh, madaming madaming paminta. Gusto ko lang madaming paminta talaga. Ayan na natin. Tapos ibababad na natin to. Tapos habang ito ay nagmamarinate, Linds, handa mo na yung ihawan natin. Tapos magsindi ka na ng uling.
Opo.
Para simulan mo na to. Alam mo naman paano to, di ba?
Opo, sir.
Kasi mag-aayusin na namin yung sinigang na salmon. Salmon.
<laughs>
Sabihin nyo nga, salmon.
Salmon. Ay, tama po ba?
Tama. Ang social natin Rose doon. Mamimiss ko kayo. Two weeks kaming wala.
Ah,
Marami kayong food dito. Actually, da, madaming lulutuin natin.
Opo, sir.
Pwede pa itong kainin na naman bukas. Para may pagkain kayo bukas.
Opo.
Pero marami kami iniwan na food dyan sa ref. Para kahit kayo lang dito.
Opo.
Diba?
Ay, sorry.
Ay!
Sorry po. Buhay po yung luya.
Tumalsik.
Oh. Sige, Lins.
Tumalab.
Ayos mo na yung ating ihawan.
Opo.
At habang si Lindy nag-aayos ng ating uh, uling at ihawan, eto, na-defrost na rin yung ating malasugi. Sa amin sa Cagayan de Oro, si Mama ang turo niya sa akin, pag kinilaw, masarap tuna, o kung hindi, blue marlin or malasugi. Ate Rose, hihiwain natin to na pang kinilaw. Ito ang ihahalo natin sa inihaw mamaya.
Opo, sir.
Let's go.
Opo.
Ang laki. Yan, Ate Rose, konti lang.
Opo. Ito po.
Tapos tatanggalin yung balat.
Ah,
Kasi apat lang naman tayong kakain.
opo.
Pag <laughs> Mahilig ka ba sa kinilaw, Ate Rose?
Opo, mahilig po ako, sir.
Yeah, madami na yung ganyan. Kasi i-cubes po natin, di ba?
Opo, opo.
Mm.
Ah, tata- itatapon po itong balat, sir.
Mm-mm.
Okay po.
Thank you.
Okay ka lang dyan, Lins?
Okay lang po, sir.
Yan. Okay. Sino dumating, Lucia? Sino dumating? Hello? Sino dumating? Daddy! Uy, Lucia! Bella, <laughs> excited yan. Hi, baby! Ang pogi naman, bagong gupit.
I am so tired.
You're so tired. Oo, dire-diretso meeting mo. Ako na nagluto, baby.
Thank you. I'm so gutom.
Yeah, wait lang. Mabilis lang naman to. Kiss na. Dapat may kiss bagong dating. Mm. I love you.
I love you.
Ito na yung ating kinilaw. So, una natin ginagawa, titimplahan muna natin yung ating isda. Ilalagyan nyo ng konting asin. Yan. Tapos may konting paminta. Yan, yan. Yan, konting sugar. Okay. Tapos, para pampawala din ng lansa ng isda, uh, naglalagay ako ng kalamansi. Yan, kalamansi lang tayo. Okay. Luya na pinong-pino yung pagkagayat. Yan. Kasi kailangan, nakakain mo rin siya. So, kaya kailangan pinong-pino. Sibuyas na pinong-pino din ang pagkagayat. Sibuyas. Yan. Okay tayo dyan. Hmm. Actually, <laughs> naglalaway na ako sa amoy pa lang. Sa mga Tagalog kasi, pag nagkikinilaw sila, laging suka ang gamit nila. Pero kung napanood niyo yung previous vlogs ko, pag kinilaw sa aming mga Bisaya, the best talaga is coconut vinegar. Oh, dalawang klase actually ng coconut vinegar. Nabasa ko lang to. Dalawang klaseng coconut vinegar. Yung fermented galing sa coconut sap at fermented galing sa coconut na water. Yung coconut water na fermented ay, um, ang tawag yun ay suka ng niyog. Tapos yung coconut sap naman na fermented, yun yung sukang tuba. At yun ang gagamitin, ang perfect para sa kinilaw. Uh, hindi siya kasing asim ng suka talaga, no? And yun ang hinahanap natin, yung tuba. Kasi medyo sa matamis-tamis din. Sa amin, I think ang tawag ni Mama nun, bahal na sukang tuba. Sukang tuba na bahal. I'm not sure. Pero, yeah, so ni-research ko, that's, uh, it's, gawa siya pala sa coconut sap. Tapos rich in probiotics siya. Now, pwedeng ito na diretso natin ibababad ang ating kinilaw sa tuba. Pero, optional, sa amin kasi sa C D O, talagang merong tabon-tabon. Okay, tabon-tabon. Hindi mo ito mahahanap sa Manila or anywhere. So, kung nasa Misamis Oriental ka, nakakabili ka nito. Pero sa mga palengke. Pero kung wala naman, okay lang, diretso lang tuba. Pero since meron akong nadala kasi galing akong C D O last time, ito, kinayod lang namin ni Ate Rose.
Ilalagay ko sa aking kinayod na tabon-tabon. Isa-strain ko lang siya. Ganyan. Dami nga pala ang nalagay ko. <laughs> Ate Rose, punong-puno yung aking bowl. Yan, pinipiga ko lang din. Uh-huh. Tapos okay, tapon na yan. Eto, babad na, di ba? Yan. Diyan lang maluluto ang ating kinilaw. Pwede to lagyan ng sili. Okay? Sili talaga. Because yun masarap pag maanghang-anghang yung ating kinilaw. Pero kasi si Lindy ay hindi mahilig sa anghang, kaya hindi natin lalagyan ng sili. Okay na to. Kasi gusto kong matikman ni Lindy. Kasi last time parang hindi siya nakakain na Ate Rose, no?
Opo.
Tapos syempre, hindi mawawala pag Bisaya na kinilaw itong ating dayap. Hindi to pwedeng mawala because ito yung talagang super bango. Ngayon pa nga lang, mm, Ate Rose, oh.
Ang bango po, sir.
Mm-mm.
Naamoy ko po.
Diba? Nakakagana yung bango niya. Like, nakakagutom. Yan, lalagay lang natin yan. Wow, this really tastes so good already. Tikman ko nga kung tama na. Kasi pwede mo siyang tikman para lang malaman mo kung dadagdagan mo pa ba ng alat or anything. Ayan, tapos na tayo magayat ng ating inihaw. Lalagay natin siya dito. Okay, tapos, eto na yung aking kinilaw. Yan. O, lutong-luto na nga yung isda eh. Actually, si Hubby Rye kasi mas gusto niyang ganyan na lutong-luto na yung isda. Ihalo lang natin siya. Ang bango. Do you smell it, Lins?
Ang bango po.
Lins, may special to. Hindi ako naglagay ng sili. Mas masarap sana may sili, pero kasi alam ko hindi ka makakakain. So, ganyan.
Yan, thank you po, sir.
Yan.
Ang bango po.
Hmm. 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 Magigisa lang tayo ng luya. Si Hubby Rye, sa akin yan siya natuto na gumamit ng luya sa sinigang. Kasi yan ang turo ng nanay ko. Sibuyas. Sibuyas. Yung ating ginisa, saka ko ilalagay yung kamatis. Naku, napakabilis lang ito lutuin tong sinigang na salmon. Salmon! <laughs> Laging salmon. Kasi sa Tagalog, salmon naman talaga, Ate Rose, di ba?
Opo, sir.
Sa English na naman siya naging silent L, salmon.
Salmon. Ah, okay.
Gusto mo ba lagyan natin ng sili? Hindi makakain ni Lindy. Baka kumaanghang.
Ako po, pwede po sa akin, pero kay Lindy po.
Ikaw ah, gusto mong maanghang para sa atin, pero kay Lindy. Linz, rinig mo yon? Sabi ni Ate Rose, bahala ka na raw. <laughs> Linz, sabi ni Ate Rose, bahala ka na raw.
Pa. Ay, grabe si Ate Rose sa akin.
<laughs> Bahala ka na raw, basta kakain kami maanghang. Mas masarap daw maanghang. Uma <laughs> Kanin na lang daw sa'yo, Linz.
Okay lang po.
Lalagay na natin yung ating uh, salmon belly. Sasabay ko na yung gulay kasi mabilis maluto yung sal salmon eh. Salmon! Ano ba yan? Lagi kong salmon ng salmon. Kasi nagtatagalog ako kaya lagi ko salmon. Pero pag naging English ako, salmon. I'm gonna put the eggplants and the okra together with the salmon because the salmon is quickly cooked. Ah. Tapos lagyan na natin ng sili. Tapos, sa huli natin ilalagay yung ating pampaasim. Magsiset up tayo dito sa dining table. Kahit apat lang tayo, para special. Kasi mamimiss ko kayo. Mamimiss nyo ba kami? O masaya kayo wala kami?
Ah, opo sir, mamimiss po namin kayo sir, dahil dalawa na lang kami dito ni Lindy.
<laughs> Huwag kayong mag-aaway. <laughs> Just...
<laughs> Hindi po sir.
Gusto ko ating dessert ay, ay fruits na special. So meron ako ditong langka, jackfruit. Ay! Nakakaloka. <laughs> Ito. Pineapple. Kiamoy powder. Yan, kiamoy powder. Tingnan mo oh, yung naglalangis na yung salmon, tsaka yung kamatis.
Mataba.
Yes. So, pwede na natin ito lagyan ng ating sinigang mix. Bilis maluto.
Opo sir.
Asin. Asan pati? Ito, patis. Konting patis tayo. Oh my God. Okay na to. Kasi kumukulo na, lalagay ko lang yung ating kangkong. And then, papatayin na natin yung apoy. Tatakpan na natin. So, ito lahat ng niluto ko. Sinigang na salmon. Salmon. Tapos, sinuglaw. Tapos, syempre may uh, langka and pineapple. Ate Rose, Lindy, ay nag gumagawa lang kayo ng HubbyBees na collagen. Tig dalawang sachet kada baso. Bongga. Yan, Linds. Sabi niya, Ate Rose, lagyan daw ng sili para hindi ka makakain. Lalaban ka ba, Linds?
Hindi na lang po. Hindi po ako lalaban, sir.
<laughs>
Pampagana po yan.
<laughs>
So, gutom na ako.
Pampagan.
Kain na ako.
O sige,
Oo.
Tikman ko na.
tikim na. That's my sinigang na salmon.
Oh my God. Ang sarap ng asim.
Ano?
Na, natumbok ko ba?
Mm.
Is it perfect?
Ang sabi nga ni Ate Rose, eh, ano sabi mo Ate Rose pag maasim?
Ang dami games. Asim kilig.
Asim kilig. Sarap.
Opo.
Masarap ba?
Super. As in. Walang eme.
Tama yung alat?
Yup. Tamang ah, tamang asim.
Hmm.
I love it.
Hmm,
Mm.
Ate Rose.
sarap. Asim kilig.
Mm.
Hindi ko nalagyan yung mangkok ko sa nakalimutan.
Diretso na sa pinggan. Okay lang yan, Ate Rose.
Sarap.
Oo.
Yes, and may watermelon si Ate Rose. Dalawang sachets.
Oo.
Yes, spoiled yan si Ate Rose sa HubbyBees. <laughs>
Sarap.
Yan. Eto, Lins, gusto ko matikman mo yung aking sinuglaw kasi hindi yan maanghang.
Opo.
Para talaga yan, sinadya talagang hindi siya maanghang para makakain ka ng marami.
Sir.
Puro karne. Sabi ni Lindy, ayaw niya ng isda. Char.
Na, kukuha nga ako, sir.
Susi pala ng ulam si Lindy.
Hindi po.
<laughs> Ibabas na naman.
Sarap.
Hmm.
Sarap po.
Tikman ko na tong dalawa, sir.
Sige nga. Hmm.
Mm.
Kamusta? Natikman mo na ba yan dati sa akin? Hindi pa, no?
Tikman ko na po, sir.
Pero maanghang yun dati.
Maanghang po.
Ngayon, hindi.
Hindi.
Mm, masarap?
Sarap. Sarap po.
Super sarap.
Mm. Ikaw, Mim, wala ka nang, hindi ka kumuha ng aking sinuglaw.
Sinuglaw?
Ito po.
O, baby, may kanin ka sa lips.
Favorite ko rin yun.
Mm.
Sarap. Blue Marlin and ano, and ano, baboy na masarap.
Blue marlin and baboy.
Oh my God.
Pork belly. Mm.
Thank you, Ate Rose.
Yan, para Pinoy food tayo.
Oh my God, I love this. Sobra.
<laughs> Ikaw din.
Dito na lang po ako maglagay, sir.
Mm.
Kasi po, yung kanin ko po, sir, nakalimutan ko po.
<laughs> Yung lalagyan ng sinigang, lalagyan mo ng inihaw.
Sarap.
Sarap?
Mm, the best.
Mm.
Mm.
Kakaiba si Ate Rose yung lalagyan ng sabaw.
Pero natikman ko na po ito dati, sir. Ang sarap po.
True.
Gumawa po kayo nito.
Pero mas masarap kaya ngayon na walang anghang.
Mm.
Sarap.
Mas masarap po pag may sili.
Oo. So kasalanan talaga ni Lindy, ano?
Kaya lang natatakot po ako kay Lindy.
Mm.
Baka awayin niya po ako.
Kasalanan ko ngayon.
Baka awayin ka. <laughs>
<laughs> Hindi po. Wala, hindi po ako nang-aaway, sir.
Sarap.
Sarap.
Super. So happy. Thank you for cooking. I love you.
May kanin na naman. Yan ang yan ang pruweba, Ate Rose, na masarap ang pagkain kasi nagkakakanin kanina siya sa bibig.
Opo.
Sarap ng kain niya. Love you.
I love you too.
Kiss na.
Mm.
<laughs> Kiss na.
Na. Aga.